Hey guys, buhay probinsya. Ito yung mga tanim ko guys. Bisitahin natin guys. Ayan yung mga tanim ko. Ayan, may talbos. Tapos, ito yung mga talbos na kamote. Mga tanim ko yan guys. Ito naman yung, yung mga tanim ko guys. Ayan, puntahan natin. Ayan, dito ko tinanim yung mga ampalaya guys. Ayan o, oh, ampalaya guys. May mga bunga na yan guys. Ayan o. Oh. Ayan, binabalot ko yan guys kasi kinakain ng mga insekto. Ayan, may, medyo marami-rami na ang bunga. Ayan, punta naman natin yung ubi kong tanim. May ubi rin ako. Ayan. Dito yung mga, ayan yung ampalaya ko guys. Ayan, puntahan natin yung ubi ko guys. Ito yung ubi ko. Ayan, buhay na rin siya guys. So, ayan o. Oh. Ayan, pinapagapang ko siya guys. Ayan yung mm, ube. Malaki-laki na rin siya. Ayan o. Oh. Ayan, ube yan guys. Ayan. Yan yung pinagkakaabalan ko sa umaga. Ito naman yung gabi ko guys. Puntahan natin. Ayan, medyo malaki-laki na rin sila. Ayan o. Oh. Ayan, mga ilang buwan na yan, magkakaroon na yan ng laman guys. Malalaki ang laman yan guys. Ayan, hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Bye-bye.